Magkaroon ng something. At akala natin pag nandoon na, talagang ahon na ahon ang buhay. Okay? So let's start our Q&A. Sino po ang gustong unang magtanong para sa ating mga kasama this afternoon? Ate Marisa, meron ba dyan? O gusto mo simulan natin dito? Meron dito. Si Ate Kate from Random Republica, magbibigay ng kanyang first question. Ate Kate, sa likod po ang microphone. Okay?
Hi, good afternoon. My first question for Kira and LA. Kumusta yung experience portraying the characters of OFWs?
Marinel, ito muna.
Ano po, it was very challenging din po talaga. Kasi po, kami po ni Kira as an actor po, we really try our best po na portray ng totoo po yung character po. Kasi lalo na po, represent namin ni Kira dito ay yung mga OFW po na talagang hindi po nabibigyan ng justice yung side ng kwento nila na sa mga ibang pelikula po. Kaya doon naman po ako proud sa Maple Leaf Dreams po na napakita po namin yung totoong kwento ng mga OFW po.
Kain kain ka ng tsokolate.
Ako naman ganun din po, very, very challenging. Kung kami po ni LA, na-challenge kami as actors to portray itong role ng OFW, imagine po natin kung gaano kahirap pa para sa totoong OFW. Pero wala eh. Ito yung trabaho na mahal ko. I love portraying different, different types of roles. So, sobrang blessed ko that I get to be part of this story.
Thank you. And for Direk, this is an out of the country shoot na po. How much of the film was shot in Canada? And pakwento naman po ng naging experience niyo.
80% of the film, Canada. And tag dito, and if you look at it, parang, actually, maski mga ibang producer when they saw it, parang tinatanong nila, "Paano nyo nagawa yan?" So it was hard shooting, but yun, kasi we only have a few, tawag dito, we stayed there, I think, for 12, 15 days. So, but 80% of the movie was, na you'll see is, ano, footage niyan is Canada. But yun, I think we prepared well. So that's why it was made possible. Pero mahirap siya, pero masaya. And maski doon, hindi kami nag, ano, less than 12 hours. Usually, all days namin 12 hours lang.
Yes. Feeling ko yung feedback sa ano, wireless, sa isa pang mic pag nadidikit ata. Ayan. Okay na po. Ayan. Ganito na lang. Buksan nyo ang inyong mga airdrop. Ang mga sagot nila, i-airdrop na lang. <laughs> Para walang feedback. Okay. Ate Kate, okay ka? Thank you so much.
Kailan sila nag-shoot?
Next question. Ayan, may mga tanong sila.
Ayan.
Hello.
Correct.
Hello, good afternoon.
Oo, tumatapat sa speaker.
Archie Biao.
Okay, hindi na ako magmamic. Naririnig naman, di ba?
Direk, sinabi mo kanina na based on a true to life story to.
Okay.
Does it mean to say na talagang binalak nyo na mag-migrate sa Canada before?
Kayo daw po, Direk, kasi you mentioned daw yung wife niyo.
Parang masarap magbakasyon, pero mahirap magstay doon, malungkot. Malungkot, tsaka yun nga. Director ka dito, baka gasoline boy ako doon. <laughs> O baka ano. Hindi, mahirap, right now, mahirap yung trabaho din. It's a struggle din. That's mahal ah. Mahal sa Toronto. So, you will admire the OFWs tsaka yung mga immigrants doon kasi they're fighting. They're fighting to survive. Hindi lang Pilipino, pati ibang mga nationalities. Mahirap sa Canada. Kaya ano, pero yun eh, yung nakakaawa ang Pilipino, mahirap sa Canada, pero parang mas mahirap dito eh. For most, tag ito, our countrymen, parang susugal na lang sila doon eh, or sa ibang bansa kaysa magstay dito eh. So yun ang nakakalungkot.
Pero correct me if I'm wrong, parang nung pandemic, bakasyon ka, di ba, sa Canada?
Sorry, ano pa? Sorry Archie, ano ulit?
Ng pandemic, parang nagbakasyon ka sa Canada, parang gano'n, panahon ng pandemic.
Pandemic. Last year nagbakasyon ako. Tapos yun, pabalik-balik na. Hanggat may pera. Pag wala na, di na ako makabalik.
Talagang hindi settle down doon na lang.
Parang mas ano eh, parang okay, you get siguro dual citizenship yung ano, yung mas target. Kasi masarap pa rin sa Pilipinas. Actually, lahat ng nasa ibang bansa na kaibigan ko, gusto nila sa Pilipinas if they have a choice.
At Direk, bakit nga pala ang title is Maple Leaf Dreams?
Bakit maple leaf?
Maple.
Kasi yung symbol ng maple leaf. So parang it's ano eh, parang yun, it's a maple leaf dream, it's a representative of ano, the Canadian dream.
Okay. Tapos tatanungin ko yung stars, ano, si LA at saka si Kira. Maple Leaf Dreams about sa pangangarap natin, ano? Especially mga artista kayo, syempre may mga along the way, talagang may struggles din kayo sa pag-aartista nyo. Was there a time na dumating sa punto na gusto niyang isuko yung pangarap niyo sa pag-aartista? LA?
Nung pagtapos namin mag-shoot ng pelikula, parang sabi ko, sige, mag-OFW na nga lang ako. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Pero ano po, sobrang grabe po yung challenges na naharap po namin bilang artista po na hindi rin po biro yung trabaho po namin. Siyempre, parang gusto rin po namin magawa yung best namin para sa mga tao po. Tsaka gusto rin na po namin maging totoo para sa mga tao po. Kaya po, grabe yung Mga natanggap ko po nung kahit nung nakaraan po, like sobrang sumaya po ako nun yung nakatanggap po ng mga award po na na-appreciate po ng mga tao yung trabaho po na talagang mahirap po. Kaya yun po yung masasabi ko na etong movie na to, part na rin to ng journey ko na to be up there.
Pero yung mga times na siyempre, nahihirapan ka mabigyan ng break, bilang bida, gano'n, in pursuit of your dreams na maging sikat na artista, was there a time na parang gusto mo lang isuko or
Yes po, may times talaga po na ganun, pero doon natin masasabi kung gusto talaga po natin na papunta po doon. Kasi talagang hindi po kayo susuko kahit ganong kahirap po. Tsaka doon po yung test na rin ng character po eh, ng isang tao po. Kaya ano po, doon po ako happy na nandito pa rin po ako.
Hello? Yes po, marami pong <laughs> beses na gusto ko pong sumuko sa pagiging artista. Wala eh. Ang nakikita niyo po kasi the glamorous side and everything.
Mm, mm,
Pero ang hindi niyo po nakikita kung gaano din po ka-unfair, kahirap din po sa industry namin. Pero kasi pag nai-imagine ko na, sige, suko ako dito sa pagiging artista, what happens next? What will I be? What do I want to become?
mhm,
Parang pag nag-iisip po ako ng ibang gusto kong gawin sa buhay na magiging talagang trabaho ko, hindi po tama eh. It doesn't sit right with me. Mahal na mahal ko pong magiging actress. And I can't, hindi ko po ma-imagine ang sarili ko na gumagawa po ng ibang trabaho.
mhm.
Kaya, laban lang.
Okay. Okay,